Alright mga tol, meron nga pala tayong pinamili ngayon dahil meron na naman pahabol yung ating mga client na yan. Tignan nyo naman, ang dami namin pinamili, pahabol lang yan. Sa oras na to ay pagod na pagod na kami. So sinubukan naman ni Nico magtulak ngayon dahil gusto niya lang masubukan itulak yung ganito kabigat na push cart. Hirap na hirap siya dyan kasi sobrang bigat niyan. Ayan. Tapos nagtrip na naman tong batang to, wag ko daw sabihin kay Mama Aryan niya na nawawala siya kunwari. Pero nagtago lang naman siya dun sa unahan ng ating sasakyan. So ayan, hinihintay natin na makarating si Aryan dito sa loob at tanungin kung nasa na si Nico.
Nasaan?
Asan?
Diyan sa'yo sa...
Wala dito.
Dali, oh, pakita ko. Buksan mo dyan, buksan mo dyan.
Asan ba? Paano ba yun? Tangina niyo eh. Parang kayong gago.
Sila nakaisip. <laughs> Nico, ikaw nakaisip lang eh. <laughs> Kung hindi ikaw, ikaw yung nagtago dyan eh.
Kung makikita nyo guys, kinarga ko lahat yan sa sasakyan. Napakarami niyan. May prutas, may groceries. At syempre nilagay natin sa loob yung mga kasabay niya. Syempre ihatid ko si ate sa kantin bago ako mag-deliver, no. Ganyan ka-hectic ang schedule natin. Wala tayong magagawa kasi tayo lang naman ang nakatoka para mag-deliver ng mga. So bago tayo mag-deliver, no, gagawin muna natin tong wrapper na to kasi para bago natin iwan si ate, eh medyo mabawasan ang kanyang trabaho. Kasi parating pa lang sila Eugene at si Bakla nitong oras na to. Tara at enjoyin muna natin ang pagtatanggal ng wrapper dito kay ate. At natapos na nga tayo magtanggal ng wrapper. Tara at mag-deliver na tayo. Samahan nyo ko dahil alam ko napaka-traffic na itong araw na to.
Let's go! Yeah!
Tara tol, alis na tayo at anong oras na. Kung makikita nyo, napaka-traffic talaga dito sa Marikina. Kung dito ay traffic, ano pa kaya ang EDSA? At ayun na nga, na-traffic na nga tayo sa EDSA. Wala tayong magagawa dahil lagi na lang talagang traffic dito sa EDSA. Talagang common na to. At hindi na to bago sa EDSA syempre. Sinuot ko nga pala yung salamin ko dyan kasi nasisilaw ako sa at para mas maging komportable na rin ako sa pagdadrive.
Araw.
At ayan, nakita ko nga yung Subaru B R Z at gwapong-gwapo nga ako dyan. Malay mo someday magkaroon tayo ng ganitong klaseng sasakyan. Hindi man natin to priority pero malay mo, 'di ba, mabili natin someday kahit na hindi na natin masyadong iniisip ang gastos. Ngayon, nandito na tayo kagad sa client natin. Ibaba na natin kagad dahil alam ko kailangan na nila to.
Napakarami ng mani na yan para pampatanggal ng antok nila.
Alright, uh, pauwi na tayo mga tol. Na-deliver na natin yung uh, order ng ating client. So, let's go. Uwi na tayo. Medyo natagalan tayo kasi sobrang traffic talaga sa EDSA. So, wala naman bago dun. Lagi ko naman sinasabi yun na traffic.
And baba na tayo, labas na tayo ng building kasi pag inabot tayo ng thirty minutes dito sa loob ng building, eh alam nyo na, may bayad ang parking natin. So thirty minutes lang ang oras na binigay nila para sa delivery boy. So thank you.